Brom Brom Brom, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrom brom, may nakita na naman tayo tutulog sa tabi ng kalsada mga kabrom brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee mga kabrom brom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrom brom doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom brom, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may Jollibee mga kabrom brom, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom brom, pasok na tayo, let's go. Ah, dito na tayo mga kabrom brom, bibili na tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrom brom, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may one thousand pesos na pera. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrom brom, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Makatulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrom brom doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti nakabigay tayo ng pagkain mga kabrom brom. At least pagising niya mga yang gabi, mga yang umaga mga kabrom brom, may makain siya. Let's go mga kabrom brom, ihatid na natin ito pagkain. Let's go!
Ah, nandun sa tatay mga kabrom brom, ibigay na natin ito pagkain at saka one thousand pesos na pera. Let's go. Dito siya mga kabrom brom. Let's go mga kabrom brom, bigay natin pagkain kay tatay. Let's go.